Hi guys, uh, ngayon ay magbabayad tayo ng Globe at Home gamit ang GCash. Okay guys, punta tayo sa Pay Bills. Then, i-click natin yung Pay Bills. Then, punta tayo sa Cable Internet. Then, yung Cable Internet, i-click natin yung Cable Internet. Ayan. Then, pagka-click natin yan, hahanapin natin yung, hahanapin naman natin yung Globe at Home. Ayan. Nakita ko na siyang Globe at Home yan. Yung Globe at Home na yan, i-click naman natin siya. Click natin siya ulit. Then, after nyan, ah, pag-click natin, ayan, nakalagay naman yung type account number. I-type natin yung account number ng ating Globe at Home Wi-Fi. Yan ang ano ko guys, yung ano, ang Globe at Home Wi-Fi ko, yan ang account number. Then, punta tayo sa, magta-type tayo ng amount, kung magkano yung babayaran. Yan guys, na yung babayaran ko talaga guys dyan is one thousand six hundred ninety-nine. So, nalit ako ng, uh, nalit siguro ako ng mga ten days ata, kaya umabot siya ng two thousand seventy-eight. Yan, tinype na natin yung amount. Then, i-click na natin siya ng confirm. Hmm. Yan, confirm guys. I-click lang natin yung confirm. Yung akin kasi guys, uh, gamit ko na yung mismo yung sarili kong ano dyan, yung email ko. Kaya, diretso na ako magbayad. Sa yun ang email ko ang ginamit ko dyan. Yan, i-click na natin yung magkano yung bayaran natin. Tapos, mm, ayan. Done. Then, i-click natin ulit yung done. Ah. Kaya, ayun na siya guys, and confirmation na dumating na siya sa number ko. At nakapagbayad na tayo sa Globe at Home Wi-Fi.
Puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun?